Before, dili gyud ko Roman Catholic.
Katoliko. Ah.
Ako ang tibuok family, labi na ako ang lolo'g lola, akong mga apuhan. Bali nagtubo ko nga saksi. Ang dako ang ako ang kalipay nga nailhan ako ang tinuod nga relihiyon.
Magandang umaga po mga kapunto. Sa araw na ito, meron po akong video presentation po para sa inyong lahat patungkol sa isang testimony ng isang babae na ang kanyang buong pamilya ay galing sa angkan ng mga saksi ni Jehovah. At siya ngayon ay nasa simbahang Katoliko na. Itong video na ito po ay nasa wikang Bisaya at bibigyan ko po ito ng Tagalog komentaryo pagkatapos po ng video. Kaya wag na po natin patagalin, simulan na po natin.
Sorry kayo kay naanad mo ko sa eskwelahan mga bata pa.
May hapon.
Mag-greet good afternoon sa mga bata. So, ang ako alang ma-share kay before dili gyud ko Roman Catholic.
Katoliko. Ah.
Ako ang tibuok family, labi na ako ang lolo'g lola, akong mga apuhan. Bali nagtubo ko nga saksi. Before, yes.
Ay, inborn?
Sa una, daghan kay kog actually questions kay nganong sulod sa Kingdom Hall, kay Kingdom Hall may tawag sa simbahan sa mga saksi.
Kami nota.
Daghan kog pangutana kay kasagaran sa ginadiscuss sa mga ansyano, wala man sa ingon nga nang daot ko kay dira ba ako gikan.
Ah, ansyano day lang.
And even until now, ang akong lolo'g lola nagstay gihapon sa ilahang faith ba sa saksi.
Amrag full alima, no?
So, ang ilahang, kumbaga pa, ang gina-inject nila sa mindset manggod sa mga miyembro, sa mga saksi, bawal ka mosulod og laing simbahan, tungod kay kung makasulod kag simbahan, apil na daw ka sa mga pagano.
Hmm.
Pagan teaching daw nang ingon ana. Bawal ka nga kanang maskin dili sa Catholic Church, maski sa oh, even sa mga Protestant na mga church or churches, bawal ka mosulod.
Bisag Protestant?
Walay birthday, walay kanang Pasko, tapos ang celebration lang.
Ha? Bawal ay flag ceremony. Bawal na?
Oh, bawal flag ceremony, bawal may magkanang sa lupang hinirang, bawal. Actually, daghan kay bawal mao nang isa sa mga
Buhok ba? Putol buhok, di ba?
Muna isa sa mga rason nganong ganay mo na man.
Sundalo, bawal.
Pero dili na ko pwede ma-question sa akoang lolog lola kay syempre suko man, bawal man, so dapat sunod na lang gyud ka. Pero ang number one gyud nga naga kumbaga pa nagabagabag sa akoang hunahuna kay kanang anong walay birthday. Nganong bawal man mag-celebrate og birthday nga naa man tay birth certificate. Ana gud, nganong bawal man ta mag-birthday nga kung buot huna-hunaon dapat ta mahimong happy basta birthday kay madugangan ang atong tuig. Masing ako ang mga lologlo, akong lolog lola dili na nila matubag sa ako kay para sa ilaha, according sa teaching sa Jehovah's Witnesses, dapat ang kanang birthday isa daw na sa mga kalibutanon nga kasaulugan.
Langit nun ra dahil lang.
Dili dili angay nga mag-celebrate og birthday, it's because kada adlaw blessing na daw na.
Mo ba?
So walay walay pulos nga mag-celebrate ka og birthday.
Hmm.
Tapos bawal pod nang mag oh kana sundalo bawal mo boto.
Sundalo, bawal. Ha?
Kay but yes, bawal mo boto kay ang mga Jeho- Jehovah's Witnesses neutral ra na. Neutral ra na ilang ibutang. Ba- bawal, daghan kaayo bawal.
Unya may problema ka.
Bawal, okay kana ha, ang mga bawal, walay birthday, walay Pasko, dili mo boto, bawal makigdebate og lain-laing mga relihiyon or laing sekta kay kalibutanon na ang kalihukan, dili na uyon sa Ginoo, dili supak na sa balaod ni Jehova, ah, bawal masakit, bawal ang blood transfusion, bawal na, dapat mo sign ka og waiver. Bawal na siya kay dili na siya kay ang dugo sagrado.
Hindi lang mo, balik mo. Ah, ikaw lang.
So, in other words, kadto na mga butang sa member pa ko sa J W, um, actually, murag wala gi wala gid kay peace of mind ba?
Daghan. Na nag-usap ka? Ah, sige, sige pa.
Wala kay peace of mind tungod kay kadalihik kadalihok nimo bawal man. Masking gamay mga butang, bawal man gyud siya. Kasi kata kanang mainom ka, nang mga inom ba, mm, bawal pud na kay bawal lagi maghubog-hubog, dili na dili na iya sa Ginoo. Unya ang kana pong every year nay ginatawag kanang Holy Week, nay ginatawag ang mga saksi og memorial.
Dili ba cross ang tawag sa inyong kuan? Istaka man.
Dili istaka.
Kanang
Yes, mura lang siya poste.
ha? Poste?
Ingana lang na siya. Ingana na siya kay according sa ilaha, ang kamatayon ni Hesus Kristo, wala siya namatay sa krus kundi sa istaka.
Poste? Poste? Sa cross? Unsa tong sa Galacia din?
Mao na siya.
Ikaw, sa Galacia ka.
Oh,
Size ito, Galacia size.
Cross ba? Punishment mo na sa
Mao na siya.
Uh, ilahan ang balaod. Unya di na malikay gyud.
Ah, mao gani no nya unsaon taman nga mao man ay teachings sa sekta ah, sa J W nga religion.
Kulog ko. Tawagan na to ng cross. Galatia size fourteen.
So ang point is, ang akong mapaambit, dako ako, ang dako ang ako ang kalipay nga na ilhan ako ang tinuod nga relihiyon sa tabang pud sa akong partner kay siya ang tigpasabot sa ako, ah, oo.
Nga gitukod. Engineer.
Oo, siya ang tigpasabot sa ako sa mga butang nga wala na ko nasabtan dati, and at the same time makahatag yung testimony nga lahi ra gyud ay pag naa ka sa matuod nga simbahan kay ang grasya sa imuhang kinabuhi nagadagayday kada adlaw.
Lakpakan! Amen! Lakpakan! Amen!
Tapos dili na stagnant ang akong kinabuhi, daghan og changes, daghan og kabag-uhan, dili lang siya ingon sa sa career, sa, sa trabaho, sa personal relationship, sa akong family, kundi sa tanang aspeto sa akong kinabuhi.
Amen! Ako ra di makita da kay vlogger man ko.
Sukad nga nabunyagan ko sa pagiging Romanong Katoliko, walay puas ang blessing nga ni nga niabot sa akong life.
Di ko patuyok ni. Wala, wala, wala.
Mao na nga akong maingon, daghan man jud kamera diri ah, daghan mag naga-video.
Hmm. Facebook man. Di man ni Facebook live man ni, ay video.
Ang ako adyong ma-encourage sa mga tao or sa uban nga kasapi pa sa uban nga sekta, dapat inyuhang tukion kung unsa ang kamatuoran kamo mismo sa inyong kaugalingon, kay kung gusto man gud ka og kabag-uhan, dili na siya magikan sa laing tao. Dili ingon nga ang isa ka tao ang magsigi og encourage sa imuha para mabag-o ka, kundi imuha pong tabagan imuhang sarili.
Holy Spirit
Mangayo kagiya sa Ginoo, pero ang pinakadakong kabag-uhan nga imong madawat once mabunyagan ka sa tinuod nga simbahan og maapil ka sa kung unsa gyud ang saktong gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa atoa.
nga gitukod ni Kristo.
So mao lang to siya, maayong hapon.
Amen. Amen.
Daghang salamat.
Lakpakan! Yehey! Congrats!
Daghang salamat kanimo, sister.
Katoliko na.
Okay, so <clears throat> eh, eh, ano ko na, eh, uh, explain ko na, no, yung, yung sinabi doon sa video. Ang sabi ni sister doon, ang kanyang buong pamilya, ha, siya ay inborn na saksi ni Jehovah. So, yung kanyang buong pamilya, kasama ang kanyang mga lolo at lola, mga inborn na mga saksi ni Jehovah. At until, until now daw, yung kanyang lolo at lola ay doon pa rin naninirahan sa mga saksi ni Jehovah. At sa kanilang simbahan, sa, na kung tawagin nila ay Kingdom Hall, ini-inject sa isipan ng tao na bawal daw makihalubilo sa ibang simbahan. Kaya kapag ikaw ay nakihalubilo sa ibang simbahan, ay pagano na ang tawag sa iyo. Tsaka sa kanila, simula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang paglaki, napansin niya na sa kanilang simbahan walang birthday, walang Christmas, walang flag ceremony.
Sa madaling salita, nakita niya na hindi sila nagbibigay galang sa flag ng Pilipinas. Kumbaga, baliwala sa kanya ang mga dugo at pawis na inialay ng mga bayani para makamtan natin ang kalayaan. Kasi tayo dati is, ano tayo eh, under persecution, tapos tayo sinasakop ng, ng mga mananakop. Kaya yung mga ating mga bayani, ibinigay ang kanilang sarili, uh, pagod, hirap, pawis, nilab- nilabas nila para tayo ay makalaya sa pananakop ng mga dayuhan. Para sa mga saksi ni Jehovah, baliwala ang mga yun. Lahat yun baliwala. So binabaliwala nila yung mga ating bayani sa bayan sa pamamagitan ng pag-reject sa pagkanta ng lupang hinirang. Ano pa? At ang labis na nakapag, pag, uh, nakapagpabagabag sa kanya ay yung bakit walang birthday, no? Bakit walang birthday? Yung lolo't lola niya hindi alam kung ano, kung ilang taon na sila kasi wala silang birthday, no? Kaya kung tanungin naman niya yung kanyang lolo't lola patungkol sa bagay na yan, eh hindi naman makasagot. Okay sana kung makasagot para mabigyan ng linaw, ano? Nya, ang reason ng sa kanilang simbahan, pag siya ay nagtanong, araw-araw blessing. Kung araw-araw blessing, ano pa ang reason ba't mag-celebrate ng birthday? Mali. Nasa Biblia yun, di ba, Ecclesiastes, bawat taon ng iyong buhay ay pasalamatan mo ang iyong Panginoon. Nasa ano yata yun, Ecclesiastes eight onse. Ah, ano, ah, hindi ko lang ma-trace yung ano talaga specific na verse. Kasi nakalimutan ko, nasa Ecclesiastes yun, na taon-taon sa buhay mo ay uh, pasalamatan mo ang Panginoon. At para malaman mo na taon-taon mong ginagawa, meron kang birthday. Paano ka, paano nalaman na ikaw ay trese anyos na? Eh, birthday mo, pagbabatayan, hindi ba? Kaso nga lang, hindi na nila alam. Yun ang malaking problema doon. At uh, bawal din sa kanila ang magsundalo, magpulis, bawal sa kanila yon kasi may mga baril na pumuputok. Bawal yon, no? Kumbaga, kung ang kanilang pamilya pasukin ng mga ano, ng mga masasamang tao, hindi nila ipagtatanggol kasi bawal sa kanila yon. Ano pa? Uh, bawal din sa kanila makipagdebate, bawal makipagdebate, pero bakit naninira ng pananampalataya ng iba? Ha? Mga saksi ni Jehovah, huwag kayong matakot na makipagdebate. Kasi sinisiraan ninyo ang aral ng Katoliko, kung ano-ano mga pinagtuturo ninyo. Gaya ng halimbawa, si Santa Claus daw ay duwendeng maligno. Nasa kanilang ano yan, nasa kanilang aklat yan na ano na Uh, reasoning from the scriptures. Nangangatwiran sa kasulatan. Na si Santa Claus daw ay duwending maligno. Nasa ano nila yan? Eh ngayon, pag nabasa ng Katoliko yun, anong expect mong gagawin ng Katoliko? Mananahimik? Siyempre, sisingilin ka. Ano mangyayari? Magkakaroon ng debate. Ibig sabihin ba, wala kang lakas sa loob humarap? Eh, ba't kayo nagtuturo ng ganyan? Di ba? Kaya nga nagkakaroon ng debate kasi naninira kayo. Hindi kayo naninira ng pananampalataya ng iba, walang debate mangyayari. Anong, anong didebate yan? Eh? Hindi ko naninira. Naninira kayo, talagang sisingilin kayo ng mga Catholic Faith Defender. No, bawal din magkasakit. Pwede bang hindi magkasakit? Eh, normal naman magkasakit eh. Tsaka bawal din ang blood transfusion. Sabi, pipirmahan ka, pipirma ka ng waiver na walang gagawin ng ospital para mailigtas yung anak mong na-dengue. Hindi, wala sila paki, di, di nila ano yun. Pipirmahin ka na ikaw ay tumatanggi na mag-blood transfusion sa anak mo na dengue. Ibig sabihin na hayaan na lang ng ospital mamatay yung anak mo. Ganun ang mangyayari. Ganun ang turo ng Saksi ni Jehovah. Tsaka, nung siya ay nasa Saksi ni Jehovah, wala siyang peace of mind. Dahil bawat kilos niya, sasabihin, bawal. Lahat, halos lahat ng gagawin niya, bawal. Wala siyang peace of mind hanggang sa dumating yung panahon, siguro natauhan, nakita niya ang tunay na iglesia, ang Iglesia Katolika pala at hindi yung tatag ni Charles Taze Russell, iniwanan sila. Kaya ngayon, nasa simbahan Katoliko na rin siya. At meron silang mga katuruan tungkol doon sa ano, sa hindi namatay si Kristo sa krus kundi sa estaka. E ano ba yung Stauros? Stauros is cross. Ano yung cross? An upright stake with a transverse bar. Merong ano, merong pahalang na bar. Oh. Hindi nila matanggap yun. Tingnan ninyo. Sa Saksi ni Jehovah, si Kristo pinako, nakaganon ng kamay. Ilang pako ang ginamit? Ha? Isa. Basahin mo sa Biblia yan. Ilang pako ang nang, nang, nang sabihin niya, no? Sabihin ni Tomas, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko maipapasok ang aking mga daliri sa mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay. Sa English na ano, na New World Translation, nails ang nakalagay. Nails. Plural. Sa Bisaya naman, mga lansang. Plural. Pero sa Tagalog, binago na. Binaluktot na sa Tagalog, ginawa na lang singular. Sa butas ng pako. Eh, paano mo mai-reconcile yan? Sa English, nails. Sa Bisaya, mga lansang. Sa Tagalog, ng pako. Oy.
Kaya talagang lokohan ang ginagawa sa Saksi ni Jehovah. Buti na lang lumabas yung uh, si Paul Alima at itong nagbigay ng testimony. So yan na lamang po muna ang aking video presentation sa araw na ito. Maraming salamat po at pasensya na po doon sa mga asal lumalabas. Kailangan po namin na tiisin nyo po yan para makayo makapag, makatulong sa aming ministry dito sa Punto por Punto. Maya-maya konti, labas din ng episode. Maraming salamat po at bye-bye.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.